Mapagpalang umaga sa ating lahat mga ka-idol. Oh, ito, nandito na naman kami sa may Barangay Lukilo naman kami ngayon mga idol. Oh, ito yung mga kasama ko, nauna na rin sila naghukay mga idol. Oh, ayan, dito tayo sa may Barangay Lukilo. Oh, idol, ayun na si Rodi, oh. Tulog na nga na pa si Itdo na. Oh, magandang umaga mga idol, ha. Trabaho muna. So, ayan pala mga idol, ano. Ah, tanggalin muna namin yung mga debris sa taas niya para hindi kami gaano mahirapan sa paghukay at may mga bakal pa mga idol. Ito yung kiniping nila nung nakarang araw. Ngayon naman ay hukayin na namin mga idol. Yan oh, tanggalin muna yung mga debris sa taas. Barangay Lukilo, ayun oh, papunta sa may Santa Maria ito mga idol oh. Ito, yung daan na yan papunta sa may Santa Maria. So, hawi nga nagapa mga idol, medyo apat nga naman nagapa eh, nabalimi. Oh, umaga pa lang pero medyo mahaba na mga idol. Mga tatlong tubo na siguro ito pagka nilagyan ng tubo ng nawasa mga ka-idol. Pero tuloy pa rin sa paghukay para ano, medyo mahaba yung matapos, eh, medyo malaki rin yung ano, yung kikitain mga idol. Dahil four metro pala kami mga idol.
Shout out kan Mayor, mapapansi ka nga na Mayor.
Oh. Oh, shout out daw kay Mayor, sabi ni Sandy, oh, nandito yung bahay ni Mayor sa loob.
Kila tres kilo.
Mas kila ka no tres kilo ko na, oh, Mayor Topi. <laughs>
Mga idol. Out.
Mapapansi ka kano kini Sandy. <laughs> Dito kami sa ano mismo bungad na ano bahay ni Mayor pala mga idol. Oh, ayan, dito banda, ayan na mga idol, ah, kinikiping na nila kasi matigas. Para hindi gaano mahirapan sa paghukay idol. So ayan na mga idol, ah, medyo mahaba na yung ano, yung nahukayan namin pero tuloy pa rin, sige pa rin mga idol. Ah, dito naman banda yung hukayin namin. Dahil tapos na banda doon mga idol. Tapos yung iba naman eh hinuhukay yung pinakadulo para magkonekta yung ano, yung tubo doon dahil doon yung pinakadulo ng tubo na ano, kinabit namin nung nakarang araw mga idol. Yan na, ah, papalain na naman ni Pancho, si Andy oh. Ah, banata na, hindi mabareta. Lodi, si Dixon,
Ayan na mga idol. Idol.
sa Angkal.
Araro. Araro. Araruan.
Dito naman banda yung kasama namin oh. Kailangan matapos na tong ano, kikipingin banda dito mga idol. Para magkonekta na yung tubo. Sila oh.
So ayan mga idol, ah, magkukmartiga pa ta merienda na pa, break time. Oh. Ayan na pa, oh. Sige, sige.
Doon ka tayo doon ba merienda?
Oh, ayan. Asin nyo pa ipagubang. Sa Jackson.
Doon ka tayo.
Oh, kunola na pagtole mi mga idol. Mahaba pa yung ano, hukay namin pero oh, medyo ano, medyo tagilid muna mga idol, tagilid na naman ah. Yung kalangitan medyo hindi na naman maganda yung ano, yung ulap niya. Nagdidilim na naman mga idol. Mahaba na rin yung natapos namin kaso hindi pa kami nakapag, nakapag ano, pipe laying. Eh dito kami mismo sa harapan ng bahay ni Mayor. Kailangan matapos namin yan para ano, malagyan ng tubo. Para makadaan yung mayor namin na guwapo. Yan mga idol, ah, tapos na kami kumain ng pananghalian at ngayon naman ay magpahinga naman kami ng ano, eh, mga ilang minuto mga idol. Oh, ayan na sila. Oh. Kain na kayo ng pananghalian mga idol dahil kami ay tapos na. O, pahinga muna si idol at mamaya ay balik sa trabaho na naman. <laughs> So ayan mga idol, ah, tapos na naman magpahinga, balik trabaho na naman sa idol. Back to hukay na naman mga idol. At dito naman ay nagpahinga muna sila dahil sobrang init mga idol. Ah. Alauna, alauna ipunto, sakto. Napakainit ng ano ng araw. Kaya pahinga muna konti mga idol at mamaya ay tuloy na naman ulit sa trabaho. Ayan na mga idol, nalagyan na ng tubo. Tapos na nag-pipe laying. At ngayon naman ay ano, tatabunan na namin yung ano, yung ibinaba na tubo sa butas. At doon naman sa dulo may konti pang hinuhukay mga idol. May konti pang hinuhukay, eh, kulang pa yung ano, yung lalim ng konti. So ayan na mga idol, ah, ikabit na yung panghuling tubo. Katapos niyan ay uwi na muna kami mga idol. Dahil hapon na din.
Yan, isasalpak na mga idol. O, yan. Sige. Yan.
Kanya,
So, ayan na mga idol, ah, yung huling pang huling ano, huling tubo ng nawasa na ikabit na rin. Ah, tatakpan lang namin yan tapos eh pauwi na rin kami mga idol. Ayan na mga idol. Ah, so paano mga idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat mga idol ah, sa patuloy na pagsuporta. God bless sa atin lahat mga ka-idol. And thank you, thank you. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol.